We'll sing a song, a soldier's song, with cheer
Hello mga kamaster. Ah, dumating yung two go na barko ngayon, kamaster. Tapos sana ito mas, kamaster, nung Lunes ito, eh, may bagyo, eh, medyo na delay siya. Ay kamaster, dumating ito ngayon at may mga kargang pasahero. At ah, galing itong Maynila, kamaster, diretso ng Davao. Tapos ngayon mga kamaster, aalis na naman ito siya sa araw na ito. Ah, papunta siyang GenSan, tapos Iloilo, tapos Manila na mga kamaster. Maganda itong sakyan mga kamaster kasi komportable ka at mayroon silang mga konsiderasyon mga kamaster na ibibigay sa mga pasahero. At malaki ito mga kamaster. Doon sa loob, napakaganda. So mga kamaster, kung gusto ninyo sumakay ng uh, two go M V Maligaya. Ang biyahe nito kada Lunes mga kamaster dito sa Davao. Ah, kumuha na lang kayo ng mga ticket kahit saan sa mga outlet mga kamaster. Ah, isa rin itong nakakatulong sa biyahe mga kamaster na hindi ka gaanong napapagod kasi matutulog ka na lang at pagbalik mo naman dito may mga bus na pwede masakyan mga kamaster palabas. So mga kamaster, ganun. Ah, maraming salamat sa inyo mga kamaster. Shout out kay Boss Rap Rap, Boss Ron Ron, at saka yung Yoshida Marketing dyan sa Magsaysay Avenue, Uyanguren, kay Ma'am Diana, saka yung R twelve D Machine Shop, uh, Engineering Services dyan sa Carmen, Davao del Norte, kay Boss Ron Ron. Mga kamaster, kung gusto nyo magbiyahe, biyahe na! Thank you!